Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon at syempre mamimigay na po muna tayo ng mga lucky numbers dahil po ngayong alas dos ng hapon, nararamdaman ko po marami pong mananalo sa four digits nito dahil po talaga namang sinumada po natin ngayon. At gusto ko po ngayon pong January, bago po matapos ang January ngayon, mananalo tayo, claim it. Ito na po, ang four digit lucky numbers: Pilipinas, two one zero five, Thailand, eight two three zero, Taiwan, nine two six three, Malaysia, seven one three five, Dubai, two three seven seven, Hong Kong, six one two six, Singapore, three one eight eight, China, one two seven five, Texas, nine two nine seven, Israel, three one four two, Las Vegas, two one zero one, Alaska, one three eight six, Saudi, eight seven one five, Japan, seven seven nine two, Italy, six one five zero, Germany, two eight three nine, Korea, three seven seven eight, Greece, one two six three, Canada, nine five nine six, Mexico, eight one zero nine, Australia, three one three two, New Zealand, six six one four, at syempre India, seven one eight eight. Ayan po mga kalaki, mga four digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo. At claim it po, claim it. Mananalo tayo at mapapabilang ka sa book of winner namin ni Lola Carmen. Good luck mga kalaki. Mananalo tayo.